Handa na ring tumulong ang A F P sa investigasyon kaugnay sa naarestong Chinese na nahulihan pa ng umano'y hacking gadgets. Isa sa ilalim naman ang mga gamit sa forensic investigation ayon sa P N P. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Tutulong ang Armed Forces of the Philippines sa investigasyon sa isang inarestong Chinese national na nakitaan ng umano'y hacking gadgets na posibleng gamit pang espiya. Unang inaresto ang dayuhan sa Makati City dahil sa panunutok ng baril sa isang taong inutusan niyang iset up ang mga hacking gadget sa pampublikong lugar para magka-access sa mga cellphone at iba pang electronic devices. Sa follow-up operation ng C I D G N C R at A F P sa kanyang condo unit sa Parañaque City, nadiskubre ng mga otoridad ang iba pang hacking gadgets at ilang armas. Una nang itinanggi ng inarestong Chinese na isa siyang espiya at sinabi niyang anim na taon na siyang nasa Pilipinas at nagtatrabaho sa Pogo.
We understand that this is a sensitive uh, in, in issue in terms of our communications hacking nga daw po. Ang uh, mga nakitang mga uh, paraphernalias that were ano that were confiscated, no. So we treat this as a sensitive uh, nature because uh, it is it involves uh, foreign national. But rest assured po that the Armed Forces of the Philippines is collaborating closely with the Philippine National Police and other relevant agencies po to thoroughly examine uh, kung ano po yung mga seized items and determine yung ano yung intent and extent po nung uh, that are being questioned.
Welcome sa P N P ang karagdagang tulong sa investigasyon. Magsasagawa rin ng forensic investigation sa mga nakumpiskang gamit at kung ito ay banta sa national security.
Kung ito man po ang uh, investigasyon po natin ay lalawak na maaaring uh, uh, ito pong taong naaresto natin dahil may mga nakuha po sa kanyang allegedly na, na mga kagamitan na possibly being used to intercept some calls and uh, other uh, being used in scams. Uh, this is of course involves uh, security ng ating bansa. Kaya yung ating yung tulong po ng ating Armed Forces of the Philippines is very much welcome po. Kung totoo nga po na after po natin makapag-apply po ng warrant to examine po yung laman po nitong mga gadget ay makakakuha po tayo ng mga incriminating evidence that would pin pinpoint to scamming activities, spying or surveillance, this, this is definitely uh, alarming po.
Isinailalim na sa inquest ang inarestong Chinese. Bukod sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, sinampahan din siya ng kasong grave threat at access devices. Titingnan din ng P N P kung may iba pang kasabwat ang dayuhang suspect.
Kung totoo nga po na may makukuha po tayo mga ebidensya that would warrant uh, uh, belief na they are engaged in uh, surveillance or any uh, any illegal activities, then uh, definitely hindi po po pwedeng uh, uh, mag-prosper po ito ng iisang tao lamang po.
Nakipag-ugnayan na rin ng P N P sa Chinese Embassy hinggil sa suspect. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.